At ayan no, tawagin na natin si Kevin, Stuart at Bob dahil kayo ang aking napili, punta na sa harap. Ayan, malinaw naman yung ating panuto kanina, 'di ba? Malinaw naman. Kaya't bilang simula, taas muna natin ang ating mga kamay. Taas. Ayan, no? So kung ready na kayo, bilangan na natin. Ready, set, go! Lupa, bubong, pintuan, ayan na, bintana. At ayan na nga, no, nahuli na nga si Bob. So Bob, tanggal ka na. Mamaya, sagot ka ng aking katanungan bilang parusa dahil ikaw ay nahuli. Ayan, tuloy na natin. Tuloy natin ang susunod ay, ayan, bubong. Ayan. Kevin, wag nating pagtawanan ang ating kaklase at sa mga pagkakataong ito, natanggal na nga si Stuart. Stuart, tanggal na. Mamaya, sagutin mo rin ang aking katanungan bilang parusa. At dahil nahuli na nga, nag-iisa na lang si Kevin. Palakpakan naman natin si Kevin dahil ikaw ang nanalo sa ating laro. Muli, palakpakan naman natin si Kevin. Ayan, no? At sa larong ito, dyan nagtatapos ang ating laro na pinamagatan, ang Hit Mo. Sa lahat po ng mga natalo sa larong ito ay magkakaroon po tayo ng pagsagot sa mga katanungan na aking ibibigay din sa inyo mamaya.
Salamat, salamat sa paglalaro, mga kaanghit.